Politiko.
Right. Yun nga eh, nagkakaroon tayo ng mendicant ayuda mentality. Lahat na lang nagpapasikat, nagpo-produce ng ayuda. Hindi ako tutol sa anumang ayuda. Gusto ko talaga makatulong sa mga nangangailangan. Ngunit pag ginamit ito sa pamamaraan na pampolitika, eh ibang usapan na to, hindi katanggap-tanggap. Higit sa lahat, talagang sinasamantala na yung kahirapan ng nakararaming Pilipino. So, hindi siya maganda at ang tunay naman na pag-aahon sa kahirapan ay edukasyon at trabaho, maayos na trabaho. Kaya yung ayuda, kumbaga, one shot deal lang yan. O di kaya, parang pansamantala, pantawid. Pantawid nga lang talaga. Ngayon, ginagamit pa sa kung ano-anong suhol, sa ayuda scam na inaawas pa yung marami, eh, hindi naman yata maganda yon. Nagulat lang at alam ko na nagalit sa akin yung marami yata na politiko.